Katulad ng sabi ni Father, ang dami na natin pinag-usapan. Ano po? I'm sure hindi lamang itong 3 araw na ito na magkakasama tayo, kundi even before that, no, marami na tayong pinag-uusapang pagpaplano para sa selebrasyon natin ng 40 years. Tapos lamang natin ang activity, inilatag din natin somehow yung gusto po nating o inaasahan natin mangyari sa mga susunod pang taon patungo sa taon. At dito po sa lahat ng selebrasyon na ito, no, sa karanasan na ito na kasama natin si Jesus, hindi lamang tayo yung gusto nating anyayahan, pero sabi natin, gusto rin nating anyayahan yung mga tao na iba sa atin, mga tao na nasa panabi, mga tao na nasa naisasantabi. Kaya hinihilingan ko lang po muna kung sino yung malalapit sa upuan, na paki-turn around uli ang upuan, no? Bilang pagpapahayag na kasama sila sa piging. At kung tutusin nga, sila ang una na uunahin natin paupuin sa piging na iyan. Alalahanin natin sino yung mga taong iyan o ano ang mga kalagayan iyan na gusto natin makasama sa piging. At sa piging po na ito, no? Kung pauusungin siguro ng Diyos ang potluck, hihilingan niya ang bawat isa sa atin. Ano ba ang pwede natin i-contribute sa piging na ito? Ano po? So, maraming plano, maraming pinag-usapan, pero sino ang gagawa? No? Sino ang magsasakatuparan niyan? At palagay ko, ganun din ang naisip ng Diyos nung tinawag niya si Maria. No, napakalaki ng plano ko, pero kanino ko padadaanin ang planong iyan? Kaya pinili niya si Maria. At palagay ko po, ganun din ang nakikita niya sa atin ngayon. Para mapangyari ang plano niyang ito sa ating diocese, hinihilingan niya tayo, no, na may ibigay, may mai-contribute para ang piging na ito ay magkaroon ng katuparan. Kaya siguro po sa ilang sandali na katahimikan, habang hawak-hawak natin ang ating empty cups, no? Kung wala man tayong empty cup, siguro yung kamay na lang natin ang nakalahad, nakataas. Pagnilayan lang natin, ano ba ang pwede kong ibigay? Ano ba ang pwede kong i-contribute? Nang sa gayon, mapangyari ang piging na ito sa mga darating na panahon sa ating diocese. What are you willing to give? What are you willing to contribute?
At gaya ng tugon ni Maria na kahit hindi niya fully nauunawaan ang mangyayari, she willingly offered herself. "Mangyari nawa sa akin, Panginoon, ang iyong sinabi." So hinihilingan ko po kayo bilang pagpapahayag natin ng pag-aalay ng ating sarili habang inaawit ang offertory song na ilagay natin ang ating mga cups dito sa ating piging. Simbolo ng pagtataya ng ating sarili para ito mapangyari. Awitin natin ang offertory song habang inaalay ang ating mga cups. And then we can go back to our seats.